Naghahanap ka ba ng pan-duplicate ng NMAX, Aerox, XMAX, Sniper mo mga sir? So ito yung original na susi natin, ganito yung itsura niya, diba? Tapos meron akong pang-duplicate dito. Ito pang XMAX ang design nito. So yan yung itsura niya. Mas maangas kaysa dito sa luma. Okay, so paano siya gamitin mga sir? Unang requirement is kailangan nyo ng code nyo. So ito yung code nung ano natin, nung tropa natin. Pakita mo si sir. So yan yung kanyang code mga sir. Requirement yan kapag gagawa kayo ng duplicate. Hindi kayo pwedeng bumili or maghanap ng duplicate na susi pag wala yung inyong original na code. So since alam na natin yung original code niya mga sir, una natin gagawin is patayin muna natin yung susi or pwede nyo siyang ilayo. O, kasi pag ang mangyari dyan, kapag pinindot nyo to, since connected to, connected, pag pinindot nyo to, aandar yung keyless indicator.
Aandar na.
So, dalawa option nyo, pwede nyo ilayo to or patayin nyo lang muna yung remote. So, in our case, patayin na lang natin. Yan, nakapatay na siya. So, ang mangyayari dito, hindi na siya gagana.
Okay.
Okay, second requirement. Kailangan tong remote naka-on. Pag pinindot natin isang beses, mabilis yung blink. Tama ba, Jeff?
Mabilis, mabilis.
Hold ko ng 2 seconds. 1, 2. Matagal yung blink.
Mabilis pa rin eh.
1, 2. Yan.
Yun.
Pag ganito, nakapatay yung susi. Huwag nyo itong gagawin. Kailangan naka-on.
Ah, mabilis.
Ayan.
Okay.
Pag ganyan naka-on, pero mapansin nyo, hindi pa rin siya nagre-respond.
Oo.
Oh, ito na yung steps. Ito na yung steps. Hold natin to for 7 seconds. Layo mo ng konti para kita yung panel, kita rin tong susian.
Okay.
1, 2, 3, 4, 5. 5 seconds lang pala. One more. 1, 2, 3, 4, 5.
Yun, may umilaw.
One more, one more. Tatlong beses kasi gagawin yon. 1, 2, 3, 4, 5.
Yun.
Yan. Tapos ipapasok na natin yung code niya. Patingin ako ng code mo, sir. Alam ko yung unang number is 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ah, so segundo.
Next is 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dito mo lang, 7. Sumobra ba ako? Hindi ko napansin eh.
Sakto lang, sakto lang, sakto lang.
Next is 2. Hold mo lang to. 1, 2, next. Sinadya kong i-cut yung video mga sir para hindi nyo makopya yung code ng customer natin. Pag tama to, magaganyan siya.
Mag-hold yung light.
Tapos hold natin to ng matagal, iilaw tong duplicate. Mapapansin nyo, iilaw yan. Pindutin nyo to ng isang beses, tapos yan na yan.
Yun. Oh! Sir Mel, paano pag wala nga yung code?
Pwede. Pag wala yung code, dadalhin nyo yan sa shop ko or any shop na merong special pang-extract ng code kasi yun yung birth certificate ng motor.
Oo.